Okay yun, good day. Panibago na namang scoop. Tiles naman tayo ngayon dito sa pang kwarto natin. No? So today's scoop, i-review natin ganitong klaseng tiles. Alam nyo ba kapag ganito madalas nagwo-warp na yan. So dahil nagwo-warp siya, gagawin natin yung best natin para may pantay. Kaya ito ko nag-warp. Basta may konting diferensya yan kapag kinabit na, malalaman mo. So para magawa natin yung best natin para may pantay, gagamit tayo nito. At i-review na rin natin. No? Tile spacer yan na pang-leveling na rin. So tingnan natin kung gaano ka-effective to. Tapos anong ma-encounter natin dito na kagandahan o kapalpakan. <laughs> Tingnan natin.
Finishing journey.
So meron siyang kasamang tile spacer. So tingin ko din na natin ito eh. Kahit di na natin gamitin ito eh. Magiging spacer mo na rin itong bakal natin. No? Tapos yung panghigpit niya dito. Nung una tinitingnan ko paano ihigpit, mula pala sa ibabaw, isushoot mo. Wala na kasi ang kamay. Yan. Mula sa ibabaw, isushoot mo yun. Oh. Yan na. Mahigpitan mo na siya. Mahigpitan mo luwagan. Tapos ang siste, malalim pala yung thread nito. Yan. So kung hihigpitan mo siya, bababa ito ng todo yung kulay itim. Yan, ganyan. Yan, kahit umusti na ng todo, kahit lubog na yan, kulay orange na yan. Labo ah. O, yan. Ganyan kalalim. Lubog na. Tapos nung tinanggal namin yung kulay itim, ganito yung tsura pa may lock pa na kulay orange. Ayan, para maalis yung bakal. Kasi may nabibili na ito, alam ko eh. Uy, nalaglag pa. May nabibili na itong bakal na to kasi paminsan, ewan ko ah, siguro naiiwan na yan sa <laughs> tiles. Tingnan natin kung maiiwan mamaya. Tapos ito yung lock niya. I-shoot mo dun. Para lang mag-lock siya. Ayun, okay. So, balikan natin to. Tapos tingnan natin paano gamitin. At yun, syempre, layout muna tayo. So, basically, ang sinusurbol natin is dito sa may entrance ng pinto. Pahirapan mag-layout. Di ko akalain mas mahirap pa pala mag-layout sa maliit kaysa sa malaki. Dito sa kabila.
So, nagkakaroon talaga ng mga iba't ibang siwang sa gilid. Yung ginawa na lang natin yung best namin para at least hindi malayo sa distansya yung siwang sa gilid. Anyway, i-baseboard naman natin yan. Kung ano may diferensya sa gilid. Kasi kaya dito, dikit na. Tapos doon maluwag. <clears throat> So, i-baseboard na lang natin yan para matakpan. Tapos, kung paano natin siya ipaplastar. Ito kasi 90 sukat, no? So, kinuha natin sentro, tapos sukat tayo 30. 30 ang hatian. So, kung sunod na tiles na sa ilalim, yan, ganyan. 30 by 60 ang putulan para magmukha siyang planks. Hindi naman kasi pagkalahati. Pagkalahati kasi, para ng hollow blocks. <laughs> Anyway, tapos testing muna natin yung kuryente. Sinurbol natin kuryente kung tuloy-tuloy ba yung daloy niyan. So, pinuksong muna natin temporarily para makaabot sa dulo kung merong supply. So, tinesting naman namin yung gamit ng tester. Ito yung tester natin. So, may tester kami dito. Sa mga pinong balat. Meron naman, syempre, sure ball natin bago tayo mag-tiles. Otherwise, pag palyado pala yan, tapos na tiles na, babakbakin ulit yung tiles na naman. So, ito, good as ko na. Magpe-prepare na tayo ng halo at <clears throat> yung unang latag ng tiles ang pinaka-importante. Nga pala, ang pinang-iiskwala ko is yung mismong tiles na rin na 60 by 60 tapos pinapantay natin dito sa tansi. No, kasi mas malaki ang eskwala, mas accurate. Kung maaari nga, ay plywood na malaki. Tapos, ang ginawa ko, dapat may tansi rin pahalang eh. Pero tinansian namin ito pahalang gamit yung kamay-kamay na lang kasi ina-adjust pa namin. Tapos nung nakuha ko na yung eskwala, ginuhitan ko na lang yung sahig. Yan, para may pangsukatan ako papunta rin ng tiles kapag nilalatag ko na. Yan, tapos ang gagamitin natin, oh, pansin nyo ba to? Oh, kulay itim, di ba? S1 na buhangin, galing sa pinagdurugan ng graba sa planta, ano, sa mining, no? Sa batching, na crushing plant. So usually, ang graba kasi malalaking bloke ng bato yan, no? Kaya tingnan mo, may kasama pang graba. May nakalusot, hindi na ano, hindi nasala. <clears throat> Ang ginagawa namin, sinasala namin ng malaking butas. Tingnan natin kung gaano katotoo na <clears throat> obra na to sa dry pack na topping. No? Pero tingin ko Dahil may napapahalong malaking bato, kailangan pa rin bistayin ng ano. Ito at least kahit malalaking butas na bistay na lang. Maalis na yung malalaking bato. Napahalo eh. Itong maliliit naman eh, negligible na yan sa topping since ang topping ng dry pack ay medyo makapal. Kaya na yan mapitpit. Pero ito, hindi yan ubra. Kaya bistayin pa rin natin malaking butas. Yan, so as usual, dalawang klase ng halo, dry pack at saka tile adhesive. So, nag-aalala lang ako dito sa dry pack, baka yung maliliit. Ayan, binasa na namin yung buhangin. No? So, yung buhangin na binabasa mo una namin bago lagyan ng semento. Para siguradong dry pack talaga. Nag-aalala lang ako na itong mga maliliit na bato ng ano. Eto ba? Wala akong makuha eh. Yung maliliit na bato ng S1. Gaya nito. Eh, wala na eh. Maliliit lang naman kasi. Yan yung maliliit na bato ng S1 eh baka maging sagabal na, ano ba, perwisyo dun sa ano, maninipis na parte ng topping. Meron kasi kami napansin dito dun sa kabilang dulo, mataas ang buhos ng flooring. So manipis na ang topping dun. Ang gagawin namin, siguro dun sa manipis ang topping, ipupurong tile adhesive na lang namin. Tapos dito sa makapal, <clears throat> dry pack. No? So okay naman na yan. Ganyan lang kabasa yung buhangin. Tapos saka natin lalagyan ng semento para dry pack talaga. Haluin muna natin to. Haluin muna to. Yan, ganyan kabasa lang. Ayan, tipo nagbubuo na. <clears throat> Kaya babasahin mo pa rin naman yan kapag tinaping mo na dun eh. Tapos dapat nagkukulay semento. Kukulay brown na siya, di ba? Okay. Okay, let's go. Unang latag. So, may layout naman na ako dyan sa side ginuhitan ko. Unang importante dyan sa layout is yung unang latag. Kadalasan nagsisimula sa pinto, pero ako nagsimula ako sa gitna. Pero nilayout ko na yan na pasok dun sa may papunta sa pinto. Parehas din naman kalalabasan. Itutuloy-tuloy din naman natin papunta sa pinto. Pero dito ako magsimula para makuha ko yung eskwala. Ayun, may guhit yan, oh.
Eskwala ng tiles. Para hindi na masyadong paling yung kabuuhan ng layout. Nilesin natin yung paling mo. Madalas kasi ito pumapaling eh. So, layout natin ito, binasa ko na yung sahig. Tapos tile adhesive na lamalabnaw, tapos dry pack. Tapos tile adhesive sa ilalim ng tiles. Okay, nalis ko rin tiles eh, kasi may guhit naman na ako dito sa sahig. Pwede na ako kumuha ng sukat dito. Oo pala, ito pa isang perwisyo yun. Meron kaming electrical PVC pipe sa ilalim ng tiles. Ang nangyari kasi dito, yung isang linya, barado. So, nagpahabol na lang kami. Sa ilalim na lang tiles nang ilalagay. Buti na lang, makapal yung topping na kinalabasan dito. Kaya pasok pa na ano, kahit hindi na ilubog. Pero, pag nag-layout ka ng tiles, dapat huwag mong daling-dalihin to. Kaya ano, gagalaw yung tiles mo talaga. Nasisira yung pagkakalatag mo. So, ingatan na lang. Haba pa naman na ito. Papunta dun. Remedyo to eh. Kaya barado yung isang linya. Lagi na lang nababarahan. Yan, kagaya nga nasabi ko, yung unang latag ng tiles ang pinaka-importante, no? So, medyo matagal namin siyang pinantay. Wala pa tong ano wala pa tong adhesive. Pinitpit lang muna natin yung dry pack para mapantay natin yung palaman. Meron kami dalawang klaseng level. Isang maliit, isang malaki. Yan. Pantay naman na yan. Tapos yung guhit namin sa pader na level, ayan, oh. Hindi ko masyadong sinagad para ano. Kita pa rin. Ayan, kinalabasan sa siwang. So, kagaya nga nasabi ko, baseboard na lang. Ito, pasok naman yan doon. Double check lang natin. Hindi. <clears throat> So, ayan na yung layout niya sa umpisa. Dikit na natin to. Yan, tinanggalan natin yung tiles. Siyempre, tingnan natin kung saan yung hindi sumayad na ano, topping. So, sumayad naman lahat. So, babasahin na lang natin to ng tubig. Tapos, dikit natin yung tiles. Napaka-importante na pantayin nyo ng todo yung unang tiles mo kasi yan yung kukuha ng revelasyon. Tapos saka natin gagamitin yung spacer. Ang tiste, tingnan natin kung aangat kasi basa pa ito. Tingnan natin kalabasan yan. Baka perwisyo lang din yan. <laughs> Yun, tingnan natin. Ayan, dikit na natin. Video mo ako.
So parati dito na ako kumukuha ng sukat. Ay, uy tayo. Ayan o. Dito ako kumukuha ng sukat parati sa kinuhita ko sa side. Ayan. So lumalabas na. Hindi ko lang mahawakan ng ayos. Mga 30.8. Tapos kabilang side ulit. 30.8. 30.8. Ito kasi yung guhit ko nung nag-layout tayo. Ayan o. Diyan ako kumukuha ng sukat. Ngayon kung gusto nyo kuha pa ng sukat din dito. Yung kinuhit ko dito, napako ko lang, nadumihan na, wala. <laughs> Pero kung lilinisin ko dito yan. Ayan na yun. Pantay na lang natin ng todo to. Okay, pangalawa. Ngayon kung gagamitin na namin to, tingin ko hindi na. Pero sa paglagay pa lang sa amin sa dry pack, konting pukpok eh pantay na. Ngayon kung ilalagay pa namin to, or para sa spacer o kung ano man, parang dagdag trabaho lang eh. Tsaka gugulo pa yung pinantay namin sa dry pack tapos lalagay namin to. Eh pantay na siya. Tsaka ang liit-liit lang naman na ito. Kipot, tas dalawa ilalagay mo. Parang hindi na siya convenient gamitin kay maliit lang naman, tas baka umangat pa dun sa kabila eh. Umangat pa dyan. Hindi lalo lang perwisyo. Kaya namin dito sa pahaba kung magagamit. Pero dito sa maliit, mukhang hindi na. Kaya pantay na yun. Baka guluhin pa na maguguluhin pa namin lalo mawala sa pagkapantay. Okay naman na yan eh. So, hindi na muna namin siya gagamitin dito sa maliliit. Mamaya tingnan natin sa pahaba. Pero tingin ko mukhang hindi na rin eh. <laughs> Kasi konting pukpok lang sa dry pack, pantay na kapag marunong ka. Napantay din naman yun eh. Siguro sa wet pack, gagamit to. Pero sa dry pack eh. Baka pampatagal lang. Tingnan natin mamaya sa pahaba. So, sa pahaba, hindi na rin. Hindi natin lalagyan ng tile leveling kay pampatagal talaga. <laughs> Saka ano, minsan, ayan no, kagaya nito, ito yung sinasabi sa hula eh. Pag, lalo na pag ganito ceramic, mas maliit na yung gap dito kaysa dun sa gitna. May konting pagka-imperfection tong tiles na to pag ganitong mahahaba na tapos mapapayat. Lalo na pag ceramic yan, madalas yan mabengkong. Makikita mo rin yung ano, kapag binaligtaran mo yung ano, yung tiles. <clears throat> Ano, Ito, pag pinagbaliktaran mo to, yan, magkalapat yung dalawang makinis. Minsan may twist yan. Yun, pag pinipindot mo gano'n, ayan o, ayan o, may galaw. <laughs> Diba? Ibig sabihin, pumilipit ng konti yung tiles. Mukhang may kaso yata. Ngayon ko hindi namin madediretso na. Puro gilid lang muna. Kasi ito, baka sumabit kapag hinuli pa namin lagyan. Kapag tinapal namin yung tiles dyan at may mga sinesemento pa naman sa gilid. Baka mas mahirap kaya lalagyan na rin natin to. Di baling di tayo makadaan sa pinto. May isa pa naman daanan dun eh. Kaya shortcut na lang. Buti na lang ganun. Pero kaya naman yan yung ano, yung veterans gagawa. Hindi tayo baka sumablay eh. Lagyan na lang din natin to. May daan pa naman doon sa kabila. Baka kasi gumalaw yung nakabit na namin eh. Lalo tayong maperwisyo at umulit ng gawa. So, lagyan na lang din natin. Diretsuhin na natin to. Para dire-diretso tayo pababa. Okay. Sobrang tagal ikabit kay malidikit. Ang tagal makapuno ng flooring. Pero okay lang. Importante ano, maayos. Tsaka maganda tignan. So, tingnan lang natin kalabas ang pagtapos. Mukhang hindi kayang tapusin isang araw. <laughs> Okay. Ituloy na lang natin to. Okay. Paalis na ako at ayan, ginabi na kami. So, sobrang tagal talaga ikabit. Ang tagal bago makagamit ng coverage. Ang papayat kasi. Pero okay naman, maganda naman tignan. Oh, tignan natin kung may gagapak pa dito bukas ng umaga. No? Kasi basa pa, di ako makaapak eh. Hindi ko matuktok. So, sana naman sa diskarte namin eh walang gumapak. Pero tingnan natin bukas. Ma-prone kasi ito sa gapak kay makipot. Tapos yung pokpok ka ng pokpok. Hindi na pumapantay yung dry pack. Tingnan natin bukas. Okay, may lubog pa dun. Naku. Lagyan ko na lang bukas. <clears throat> Ito, iniwan namin kay ano, baka bumaba yung tiles eh. Bukas ko na lang kakayurin. Pero din dun. No.
Tapos, ano pa ba? Huwag lang masyadong mapukpok. Kaya gagapak talaga. Mas mahirap siya ikabit kaysa sa malakihan. Okay. Hindi ko na ulitin to. Sa malaki na ako parate. <laughs> May mas malaki pa na ito eh. Yun na lang sana binili eh. Mas malapad tsaka mas mahaba dyan. Pero mas mahal kasi kaya ayun, titipid tayo. Yan na lang. Okay. Bukas ulit.